So ayun mga Raquelista, samahan niyo akong maghanap ng Good Samaritan na certified Raquelistas na bibigyan natin ng biyaya mula sa Raquel Pawnshop. Kaya ano pang hinihintay niyo? Eh, transition! So ayun mga Raquelistas, nandito tayo ngayon sa Santo Tomas, Batangas. Tara na at samahan niyo ako maghanap ng Good Samaritan. Kung sino pang mag-aabil sa ating towel, kahit isa lang, ay siyang makakatanggap ng biyaya o papremyo mula sa Raquel Pawnshop. Kaya ano pang hinihintay niyo? Let's go! Nay, towel. Bili na kayo ma'am, 10 isa lang. Ayun, ito. 10 lang isa. Ay, towel kayo. 10 lang. Towel kayo ma'am. 10 isa. Tita, towel kayo. 10 isa po. Towel po. Nay, towel kayo. 10 lang po isa. Tita, towel kayo. 10 lang isa. Nay, towel. 10 isa. Nung may buena mano na ako. Ay. Lord, paano magkameron akong benta? Wala pa bagang customer dyan? Gusto ko na ng benta. Wala pa tayong benta. Magkano yung ganito? 10 ko. So, wala pa akong benta. Nay, okay lang. Palit tayo. Gutom na kasi ako. Wala pa akong kain. Wala pa akong benta. Kahit isa lang. Bigyan kita dalawang towel. Okay lang?
Marami akong towel.
Okay lang, Nay. Palit tayo. Wala pa kasi akong ano, almusal ay wala pa akong benta kahit piso. Ay ako'y nakailang uli na dito eh. 10 piso ko binebenta, okay lang, Nay. Dalawa. Tinapay lang. Okay lang po. Okay. Ilang taon na po kayo titinda dito?
Dalawa.
2 taon na po. Kayo lang po mag-isa. Kaya po magtinda. Naulan po kasi. Yung anong oras po kayo nagtitinda dito, Nay?
Alas
Alas 3 po.
3.
Kayo lang pong mag-isa? Pag ako nakabenta na eh, babalik ako dito, babayaran ko po ito ha. Tagal na. Gutom na gutom na ako.
Okay.
Ano po?
Okay.
Okay lang, may tubig po. Kahit ano. Ay kaso wala pa akong pambayad. May kahalili po ba kayo dito magtinda? Wala ho.
Hindi po, hindi po. Hindi na magkakape. Okay na po ako dito. Okay na po ako. Pag ako nakabenta na, babalik ako dito ha. Bibigyan kita ng bayad.
Okay na.
Ha?
Okay na po.
Oo po. Sige po. Okay lang po. Kanina pa po kasi ako paikot-ikot, wala pong nabili sa akin ah. Wala ko pong nagugutom na. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Roberta.
Roberta po. Mm. Maliit lang po. Nakabenta po ako 5 eh. Tsaka po yung ano, yung tinapay na ano ko po. Ito po. Paano yun na pag malakas ulan dito? Talagang ito lang. Po, ano. Hanggang anong oras po kayo nagtitinda dito?
Yes.
Ng hapon po. Tapos umaga po.
Sais.
Alas 6 po ng umaga. Ba't nyo pinagpalit yung panyo sa pag, ano, sa tinapay? Bakit nyo po ano, pinalit sa akin?
Eh, nagugutom na kami.
Ay, sobrang tumal po kasi ngayon, sobrang ulan, kaya hindi ako makapag-uli doon sa ano ko eh. Dahil isa ka po sa Good Samaritan namin, may meron pa ako sa inyo. Dahil binigyan niyo po ako ng tinapay po kanina, kapalit po ng towel ko. So, meron po akong sorpresa sa inyo. Ayan, Nay. May sorpresa po kami sa inyo galing sa Raquel Pawnshop. Ayan, Nay. Bali, eto, munting tulong po namin sa inyo dahil sa inyong kabutihan po at dahil binigyan niyo po ako ng tinapay at tinulungan niyo po ako. Ito po, handog po ng Raquel Pawnshop ang pong grocery para sa inyo po.
Maraming maraming salamat. Malaking tulong.
Tsaka hindi pa lang po yan, meron pa po kaming ibibigay sa inyo, Nay. Ayun po, meron pa po kaming ibibigay sa inyong 25 kilos of rice po.
Salamat ng maraming marami po.
Ayun, ayun, Nay.
Ang laking tulong na po niyan.
Bali, sino po yung kaagapay niyo o katulong po dito sa pagtitinda niyo po?
Ako lang mag-isa ko. Ang ano ko, ang maintenance ko, 120 araw-araw. Kaya nagtsatsaga ako magtinda.
So, sapat naman po yung kinikita niyo po sa pang-araw-araw.
Okay naman.
Bali, ano pong gagawin niyo sa inyo pong biyayang natanggap ngayong umaga?
Hindi ko malaman kung sabihin ko.
Bukod po dun sa grocery package na na-receive po ninyo, saka po dun sa bigas, meron pa po kaming small cash.
Maraming Salamat po sa inyo.
Opo, maraming maraming salamat din po sa inyong kabutihan.
Salamat po sa inyo.
Yan, thank you so much po, Ma'am Ella. So, bali lahat po ng tulong na inyo pong natanggap ngayon, Nay, is galing po sa Raquel Pawnshop. Raquel Pawnshop po ay isa po sa, yun nga po, umaagapay at tumutulong po sa lahat po ng nangangailangan, katulad po ninyo or iba pa pong tao. Bali, ano po masasabi niyo po sa Raquel Pawnshop, Nay?
Napakaraming salamat po. Napakalaking tulong na ibinigay niyo sa akin.
Thank you so much po. At sana nga po, wag po kayong magsawang tumulong po sa mga nangangailangan. Katulad ko po kanina, na binigyan niyo lang po ako ng tinapay. Kasi kanina pa po akong ikot ng ikot dito, wala pong nabili kahit isang tao o kahit isang peraso. Talagang yung sa pag-iikot po namin dito, ako po'y nagutom. Kaya bumalik po ako sa inyo kanina na baka sakaling pwedeng mag-barter po tayo na yung tuwalya ko po gawin nating tinapay. So hindi niyo naman po ako pinagdamutan. Kaya ayan po ang sorpresang ibinigay po ng Raquel Pawnshop sa inyo.
Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Lord, thank you po sa biyaya.
Thank you po, Nay. At sana po magamit niyo po yan sa ano, sa inyo pong pangangailangan. So hindi lang pala yon. So dahil itong towel ko, ibibigay ko na rin po sa inyo ito, Nay. Itong lahat. Yan, sa inyo na po ito. Yan.
Salamat.
Pwede nyo po siyang ibenta rin dito kahit papaano makakita, magkaroon po kayo ng kita. Kahit ibenta nyo po yan, 10 piso isa, kita na po kayo diyan.
Yan, salamat po. Maraming salamat.
Yan, maraming maraming salamat po. Congratulations, Nanay Roberta, dahil isa ka sa may mabubuting puso na handang tumulong sa mga taong nangangailangan. At sana po naging masaya po kayo sa munting regalo handog ng Raquel Pawnshop para sa inyo. Kaya wag po kayo magsasawang tumangkilik sa produkto at serbisyong ibinibigay ng Raquel Pawnshop para mas marami pa po tayong matulungan ng mga taong nangangailangan. Kaya kayo mga Raquelistas, kung gusto nyo makatanggap ng regalo mula sa Raquel Pawnshop, don't forget to like, share, and follow our official Facebook page, Raquel Pawnshop. Dahil sa Raquel Pawnshop, palagay ang loob ko.
Hindi hadlang ang estado sa buhay para makatulong sa kapwa o sa nangangailangan. Dahil ang kabutihan ng puso ay isa sa maituturing na tagumpay ng tao.
Palagay ang loob ko.